Ano ko, itong investigasyon, yung nila ni Gordon and Company, Blue Ribbon, eh, hanggang ngayon, naghi-hearing pa sila. Ako wala akong pakialam dyan sa Pharmally na yan. Gusot-gusotin man nila yan ng isang taong hearing, okay lang. Huwag lang yung mga empleyado sa executive department, gaya ng mga cabinet members, na pupunta doon, paupuin, tapos hindi naman tatawagin, tapos kung tatawagin, bastusin. Yan ang doon kami nagka-diferensya. Pero yung mismong transaction, eh, sabi nga ng COA, tapos naman sila, there was no overpricing, at ang bayanihan rules sinunod, at nung na-deliver, binayaran, di natapos. Huwag ho kayo magpadala dyan sa mga intriga na ako raw abogado, ako raw ano. Alam mo, sa totoo lang, Gordon, pati Drilon, hindi ako aabot sa presidency. From my mayorship to the presidency, kung corrupt ako kagaya ninyo. Kung tumatanggap ako ng mga campaign funds dyan sa mga tao na alam ninyo na gumagawa ng kalokohan kasama yung mga membro ng Congress. Kayo dyan ang merong butas. Wala kayong makuha sa amin. It's not in my system about corruption and money. Ibang bagay siguro. Masabi mo, meron akong, ano, pero hindi sa pera. But my personal life, well, there are some those who would like to criticize me. And as a public official, I have to accept the yung criticisms. Pero kung yung sinasabi ninyo, pero ako ang abogado, ako lumang tugtugin na yan. Alam mo, sa totoo lang, sabi ko, I would not be President Duterte kung corrupt ako kagaya ninyo.